So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tito, mga titas, welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, sa ating title, bibigyan kita ng isang mabisang data promo ni Smart at ni Talk and Text na tiyak na magiging practical ka dito sa kadahilan ng sobrang mahal na ng kanilang unli data. 500 pesos na mga tropa, mga bossing yung kanilang 30 days. Papakita ko sa inyo. Although mayroon pa akong unli data, kaso siyempre gusto ko namang maging practical at magtipid. Kaya naghanap ako ng isang mabisang promo na tiyak na magle-less sa ating mga gastusin. So papakita ko sa inyo yung kanilang unli data. Yan, makikita mo sa number 1. So try nating tignan kung magkano na nga ba. So yung 30 days nila mga tropa is 499 at ang kanilang 7 days, yung kanilang 1 week is 199. Napakamahal na mga tropa ng kanilang unli data. Kaya ako naghanap ng mabisang paraan, mabisang data promo para sa inyo. At nang sa ganon is makales tayo ng gastos and then magamit pa rin natin yung ating data na productive pa rin mga tropa at magagamit natin ng maayos. So ang gagawin mo lang is i-update mo lang yung Smart o yung tinatawag natin dati na GigaLife application mga tropa. So in-update ko na kanina para mabilisan lang tong ating tutorial ngayon. Then open na natin yung aking Smart application. Yan. So kung wala ka man ito, mag-register ka lang, mag-download ka lang ng Smart and then i-register mo lang yung existing na talk and text or Smart number mo mga tropa. So papakita ko sa inyo. Yan, ang gamit ko pala is Smart at Talk and Text. Yan ang nakaregister sa aking Smart application. So parang medyo mabagal mag-load itong ating application mga tropa. So ka-update ko lamang. Try natin antayan mga tropa. Yan, preparing pa rin siya. Naghanap talaga ako mga tropa ng mabisang data promo para nang sa ganun is tulad ng sinabi ko kanina, maging practical or makales tayo ng gastos. At sobrang mahal na nga, 500 pesos na nga yung kanilang isang buwan na unli data mga tropa. So i-reopen ko lang, i-relaunch ko lang yung aking GigaLife application or yung tinatawag ngayon na Smart application. So pagpunta mo dito, yan yung aking i-open is yung aking talk and text. So naka FB15 pa rin ako ngayon at talagang nagtitipid ako ng data or ng gastos mga tropa. So mag-e-expire yan sa 8, yan, December 8. So papakita ko lang sa inyo yung aking natuklasan na napakaganda, napakabisang promo mga tropa. So punta ka lamang dito sa Hot Deals. Yan mga tropa. And then ito na siya mga tropa, Giga Video 299. Mayroon ka ng total 34 GB. Yan. So naulan. Ewan ko kung naririnig nyo sa ating video yung ulan ngayon. So Total of 34 GB, 1 GB video araw-araw for YouTube, Netflix, Smart Livestream, I want TFC plus 4 GB for 30 days. So, ibig sabihin nun, mayroon tayong 34 GB na data for 30 days or 1 month. So, ano nga ba yung gagawin natin para matitipid yun mga tropa? So, kung hindi ka naman heavy user is magbisa at napakaganda ng data promo na to. Ang gagawin mo mga tropa is punta ka lang dito sa Play Store para matipid-tipid naman natin yung ating data, and then pupunta ka dito sa setting ng Play Store mga tropa. Ayan. Punta ka dyan sa right upper part. And then pupunta ka lang dito sa setting mga tropa sa baba. Yan. Tatap mo lang yan and then punta ka lang dito sa network preferences mga tropa. So, pupunta ka dito sa auto update mga tropa. Yan. Dapat naka don't auto update yan mga tropa kasi kapag ka over any networks, ibig sabihin yan pag nag-open ka ng data is mag-a-update yung mga application na ginagamit natin sa ating system or sa ating Android phone mga tropa. So, isa yon sa mga tricks para ma-minimize natin yung paggamit natin ng data at aabot ng 30 days talaga yung ating 34 GB. So kung hindi ka naman heavy user sa ating internet, sa ating data is napakagandang promo nitong 299 na 34 GB mga kaibigan. So ang tanong, kung wala dito sa ating hot deals sa ating mismong smart application or sa ating Gigalife application, for example, tinap mo to is wala siya dito sa hot deals, yung 299 is pupunta ka lamang dito sa ating phone, dadial na natin yung asterisk 123 and then number sign syempre, and then ko-call lang natin yan. And then ito siya mga kaibigan, tong number 2, yung Giga 299 with 2 times data mga kaibigan. So avail mo na yan at check na magiging practical yung ating gastusin at hindi tayo makakagastos ng medyo malaki-laki. So yung mga may unli data dyan at gustong magtipid. So although tulad ng sinabi ko kanina, may unli data naman ako, pero syempre gusto ko rin namang makatipid ng gastusin, kaya natuklasan ko yung 299 giga 2 times data ni Talk and Text mga kaibigan. So abang-abang lang sa ating mga susunod pang mga tutorial. Maraming salamat sa panonood and God bless.